So, isa ka bang nagbabalak maging OFW? Or may plano kang umalis ng Pilipinas? This is my advice bilang isang OFW na almost 14 years na dito sa ibang bansa. Habang naglalakad ako, usap tayo. Alam mo ba, hindi madali yung buhay dito sa ibang bansa. Never naging madali yung buhay ng isang OFW dito sa ibang bansa. So dapat, bawasan mo yung expectation mo pag alis mo ng Pilipinas dahil pagdating mo dito, trabaho yung pinunta mo. Hindi para magpasarap, hindi para magpasaya, or kung may balak ka mang mag-happy-happy, give it some time to adjust. Kasi alam ko, ang daming mga OFW na baguhan pa lang sumusuko na. Minsan tinatanong ko yung sarili ko, ano ba yung in-applyan nila papunta dito sa ibang bansa? Para mag-tour, para bumisita at tingnan lang yung lugar? Hindi ganun. Andito ka para magtrabaho. Naiintindihan ko na maraming mga hindi pinapalad na OFW dito. Para doon sa mga magaganda yung sitwasyon, yung mga sumasahod ng maayos, may maayos na pagkain, may maayos na tirahan, ingatan ninyo yung trabaho na meron kayo kung nandun kayo sa ganong sitwasyon. It's because hindi lahat ng mga OFW dito ay pinapalad katulad ninyo. Para doon naman sa mga demanding na OFW na wala pang isang buwan, wala pang ilang buwan, tumatakas na sa mga amo nila. Hindi ko din naman alam kung ano yung pinagdadaanan ninyo. But I hope you're doing it, it's because yun yung tama. Yung iba kasi, marami dito nangyayari. May mga nakakausap sila and they're looking for better opportunity. Minsan, konti lang yung difference ng sahod. Aalis sila, tatakas sila. Tapos, pag pinakinggan mo yung storya nila, akala mo nakakaawa sila. Of course, hindi ko alam kung ano yung pinagdadaanan ng bawat isa sa atin. My biggest advice is, you have to focus on your goal kung bakit ka nandito. Kung sakto naman yung sahod mo, hindi nadidelay, kung nakakakain ka naman ng maayos, kung okay naman yung amo mo or yung employer mo, hindi delayed yung sahod mo, then there is no reason to break the rules of the place na nagpapasahod at nagbigay sa iyo ng opportunity. Okay? <sighs> That's it. It's winter now here in Riyadh. Mag-ingat kayo.